Good morning. Nagpagawa ko, idol, ng box ni sir. Ito po. Pagawa ako ng box na gaya ng bag. Ito po do. Carrier. Yan po. Yan, box. Box. Yan. Pwede kayo magpagawa din eh. Lagyan ng bag. Hindi lang bag, kahit anong pwede ilalagay. Ito. Hindi na kayo dito mga idol. Pagawa na kayo sa shop. Ito. Yan ang shop niya. Malapit lang sa highway. Sa Alpha Mart. Alpha Mart. Ayan ang building niya. Kuya. Bossing. Yan lang. Thank you for watching mga idol. Yo, good afternoon. Welcome to your channel. Yan sir, ilang ta ilang kilo yan sir? Yung carrier na yan, ilang kilo yan?
Ito? Mga isa't kalahati.
Ito, itong box.
Mga ano siguro to, tatlo.
Ah, mga tatlong kilo.
Tatlo. Wala pa.
Uh,
Mga dalawa.
dalawa mahigit, no? Kilo. Kakabit na namin mga idol sa bike. Kasi mahapdi yung likod ko palagi araw-araw mag nasa bag, bigat mga uniform, baon.
No. Huwag ka na magbaon. Marami na.
Mahal, mahal kasi sa ano, sa Makati.
Mahal pa ron?
Oh, eighty din ng baboy. eighty pesos ang isang serve.
Saan ka sa may ano, Pasong Tamo lang o mabilis?
Sa Bel Air.
May kaibigan kasi ako doon, nag, ano siya, may kantin siya doon eh. Yung sa may Pasong Tamo lang, malapit sa Mantrel.
Ah. Ah. Yan idol, kakabit na namin para
Lakas din ng ano noon eh, kantin no.
para tight siya.
Yan, matibay talaga yan, sir, no?
Ay, oo. Ito, dinoble ko pa, oh.
Uh, matibay talaga yung carrier. Matibay. Yung pintura. Boss me. Flat black. Black. Sa bike, meron din. Itong kakabit sa bike. Yo! Kabit na ang carrier. Sir. Kabit na. Hawakan. Ay, kabit na. Na.
Tawa.
Na. Na. Kabit na. Na.
Yung tarahan na niya. Ora na. Ora. Ang pintura.
Parang maliit ang buga, no?
Bubbles.
Vapor yan?
Hmm.
Oo.
Yan mga idol.
Ah, bubbles sa pera.
Sa Diero.
May pinapag bracket na ano dyan, bakal.
Ha?
Angle bar.
Hmm.
Gawin kong bracket sa
Anong klase?
Yan mga idol.
Ah, aircon?
aircon ko. Kahit dose lang, haba.
Dose lang ang haba. Yun lang may...
Wala may.
Ha?
Yan mga Idol, yan na. Yo, good afternoon. Welcome to YouTube channel Rico Pornea. Ito na po mga idol. Tapos na po nagpintura, kulay black. Yan. Kulay black. Yan. May panglagay ng padlock. <clears throat> Yun. Oh. Dito sa harapan. Hmm. Dito sa harapan. Titignan natin sa loob. Hmm, may padlock susi. Hmm, hmm. Hmm. May takip. Ang halaga po nitong paggawa ko sa shop mga idol, ang halaga po nito is two thousand five hundred. Ito po, two thousand five hundred po yung bayad ko dito, nagpa-welding ng box. two thousand five hundred. Yan po idol, oh. Yan. Kulay black ang pintura. May padlock din sa lagay ng susi. Yan po, oh. Yan. Yan po ang bike, lagayan ng bag. Kahit anong ilalagay dito mga idol, pwede. Kahit anong ilalagay dito, pwede. Yan. Yan. Hmm. Hindi lang motor na i-box, pwede din ang bike magkaroon ng bike uh, box, yung bike. Yan. Yan, di ba? Yun. Yun ang ano idol. Lagayan ko ng bag, <clears throat> pagkain. Yo! Ito na po. Oh. May padlock na po. Oh. Padlock. Hmm. May padlock. Hmm. Yan. May box na.